Yo, eto. Meron na nilabas na Kai1 dito. Yung triple black version to, idol. Kai1 ni Kyrie Irving. Check out number ni Kyrie. And then sa likuran nito is, ayan, reflective lang, no? Anta, collab ni Kyrie. Ayan yung mga logo. Sheesh. Kagandahan nito, no? Defull lang to para mahatak mo. Chinese character signature ni Kyrie. And sa kabilang side ito, nakasulat yung "Mastering your crafts is a journey." Okay? Buksan natin to. Let's go! Ito, buksan natin to. Ito may paper na cover. Ganda rin. Ito, another basketball shoes, oh. Sale na rin to, tol. Magkano na lang? 2876. Into running ka, idol. Ito, ang ganda ng colorway combination niya. Ayan, oh. 3995, 3196 na lang. Uy, Kyrie, ang ganda. Ang ganda ng colorway. Golden artist on the court. 10% off to. Sheesh. And cap. Flat brim. Ayan, 1695. Snapback na flat brim Anta, Kyrie. O, may bag din. King of Intro is back. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. Andito tayo ulit sa Anta Sports, particularly here dito sa Glorietta, and i-release na kasi nila yung Kyrie Kai1 na black, triple black version. Idol, check out natin, review natin ng mabilisan. And kung gusto mo makapunta ka lang dito dahil limited stocks lang yung nandyan. And syempre, pasadaan na rin natin yung mga nakasale na nandyan. Huwag na natin patagarin, pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Pag ginagawa natin, tara, let's do this. Yo, eto. Meron na nilabas na Kai1 dito, yung triple black version to, idol. Kai1 ni Kyrie Irving. Check out muna natin yung box. Pakangas ng box nito. Daming detalye. Ayan, no? Parang yung tattoo ni The Rock. At saka ito, yung big logo ni Kyrie. Nag-iba na, no? Kung compare nung nasa Nike pa siya. Check out natin yung details. Ito may mga characters na hindi natin alam. <laughs> Pero ito na siguro ibig sabihin niya. Tama. Strength, agility, focus, speed. And number 11. Number ni Kyrie. And then sa likuran nito is, ayan, reflective lang, no? Anta, collab ni Kyrie. Ayan yung mga logo. Sheesh. Kagandahan nito, no? Defull lang to para mahatak mo. Chinese character signature ni Kyrie. And sa kabilang side ito, nakasulat yung "Mastering your crafts is a journey." Okay? Buksan natin to. Let's go! Ito, buksan natin to.
Ito may paper na cover. Ganda rin. Colorway. Uy, ganda. Bam. Wow! Solid. Solid, tol, no? Review muna natin na mabilisan. Ito, lupit to. Mesh materials. Tapos ito, meron siyang strap dito. Triple black. Colorway niya na Kai1. Ito, nandito pa yung mga characters na nandyan. Ayan. Sa Velcro strap. Check muna natin. Unahin natin to ang kanyang outsole. Ito, meron. Minimalist lang, no? Ito, logo ni Kyrie. Iba na rin yung pattern nito, idol. Check nyo. Oh. Multidirectional pattern na rin yan, tol. And ito, napakalambot nito, tol, no? I think parang Nitro Edge na rin ba to? Oh. Napakalambot niyan, tol. Yung kanyang mid-part section. For stability purposes, syempre. Tapos dito sa backside niya, kung nakikita niyo, meron nakalagay na statement dyan. The journey is the reward. And then, Kyrie logo plus Anta logo. Yan, no? Dito, meron na plate support dito. Yan. Hanggang toe box yan, tol. Angas, di ba? Tapos, sa tang niya yung Kyrie logo ito. Ayan, no? Kyrie logo. Tapos dito meron 11 number niya. Siyempre, pag pinipisil ko to, napakalambot niyan, tol, no? Grabe, no? So, syempre, Kyrie Irving shoes, laro ang Kyrie ka dito, tol. Lace niya is plain black. Ayan. Plain black lang. So, yun. Tapos yung sapatos niya is nasa mid cut, idol. Mid cut. Ito yung isang pair niya. Yung right pair. By the way, kung tatanungin niyo kung magkano ba yung shoes nito is, ang presyo nito SRP is 7,995. Okay? So, ang pogi niyan, tol. Solid panlaro niyan. Kyrie. Yun. Triple black. Store. Kung gusto nyo makakap nito, punta lang kayo dito sa Glorietta. Anta Sports. Check natin yung ibang sapatos dito. Nakasale na rin yung iba. Let's go! So after natin ng mga Kyrie, ito yung <laughs> nandito pa rin tong mga toy Shockwave 5 Kyrie shoes na una-unang version na sinuot niya, idol. Ito, ganun pa rin. Nasa last video natin to, 6,995. Tatlo yung colorway niyan, tol. Ayan.
Napakaangas siya. Pinakita na natin sa last video. Check out nyo na lang. Ito, another basketball shoes. Oh. Sale na rin to, tol. Magkano na lang? 2876 from 3595. Angas, oh. Ang ganda ng kanyang ano, outsole, tol, no? Marvel Oreo. Ito pa. Ayan, oh. 4476 na lang to, idol. Ayan. Nitro Edge, tech na rin yan, tol, no? Angas, oh. <laughs> Angas ng colorway niyan to. Pare, yan. Zigzag pattern yung kanyang outsole. Presyo 4476 na lang from 5595. Ito pa yung isang version niya. 4476 lang din. And then, kung mahilig ka sa, yan, medyo dark colorway, ito. Pwede na to, idol. Ang ganda ng combination. Nitro Edge din, syempre. Yung tech niya. Gordon Hayward meron na dito, idol. Oh, last time pinakita ko na rin naman to. Ayan, nakasale to, 6835. Jeez, Hayward. Ganda nito. Tol, oh. Glittering effect sa kanyang mid-part section. Ganda, oh. Ito, nakasale na rin yung KT Light Cavalry 9 basketball shoes. Ito, may mga colorways nila dito. Apat, I think. Nakasale na yan, no? From 3995, 3595 na lang. Ayan. Klay Thompson basketball series. Series basketball shoes yan. Yung mga colorway, same lang. Ah, ito. SRP 3995. I think bagong release na colorway. Ito pa isa, tol. So, ito, pinakita na natin sa last video to. And yung mga yan, tol. Check out natin iba. Ito, kung into running ka, idol. Ito, ang ganda ng colorway combination niya. Ayan, oh. 3995, 3196 na lang. Ayan. Running. Running shoes, tol. Ito, ang lupit na ito, pang training, tol. Oh. Training shoes. 3995. Naghanap ka ng pang trail ito. <laughs> Angas nito, tol. Trail shoes. 3496 from 4995. Ito, another one training na triple black. Ganda nito. Solid, tol. Kapal ng ano, mid-part section niya. Nitro Edge pa rin. Tech niya. 3196 na lang to. Dito sale, oh, 10% off. Ito, 1995 ngayon, 1795. 95 na lang. Ganda nito. Hoodie na sleeveless. Captain Klay. Klay Thompson to. Ganda nito, angas, oh. Oh. May pa iba. May white version pala niyan. Yan, tol. Shirt, meron dito. Kano yung shirt? 1615. Short, meron din. Ayun yung presyo, 1795.
This side nito, up to 30% off. Ito, may jersey dito ako nakita. Ayan, from 1,195, 876 na lang. Ayan. May mga shorts. Ganda nito, tol. Shorts. Pants. Angas nito. Ano. From 2,395 to 155 na lang. Ito yung mga tech fit. Shirt, t-shirt. Captain Clay. From 1,795, 1,615 na lang. Uy, Kyrie, ang ganda. Ang ganda ng colorway. Golden Artist on the court. 10% off to. At ang presyo na lang is 2155 from 2395. And meron din cup si Kyrie dito. Sheesh! And cup. Flat brim. <laughs> Ayan, 1695. Snapback na flat brim Anta Kyrie. O, may bag din, no? 3595. Kyrie apparel dito, idol. O, yung mga t-shirt pa. Ganda nito. Speed, explosive speed. Leave it all behind you, Kyrie. Oh. Ganda, oh. Tapos meron pa signature dyan. And then, ito, Kyrie logo. Magkano to? So, yun, 2495 siya, idol. So, ang dami, no? Ito, may focus. Iba-iba, no? Kyrie pa rin yan. Focus. Ganda ng color niyan. Speed. Focus. Ito, may purple dito. I think same lang lahat naman yung presyo niyan. Ito, the Jordan. Ganda nito. Ito maganda. Ano? 1885 na lang to from 2,000. Mastering your craft is a journey. Ito yung sa shoes niya. Angas niyan, tol. Tapos ito yung green. Ganda rin ng green. Speed. Ito ibang colorway. So there you have it mga idol, no? Dito na lang nagtatapos yung maikling vlog natin. And yan yung mga shoes na pinakita natin is halos nakasale na lahat yan. Daming pagpipilian dyan. Yung mga apparels na nandyan. 10, 20, 30 off. At saka syempre yung nasa dulo doon yung mga Kyrie merch apparel, tol. No? Kung gusto nyo mga cup, kung fan ka ni Kyrie yon, ang dami doon, idol, no? Yung mga t-shirt niya, tsaka syempre yung cups na nakita natin. And maraming salamat sa aking Anta Pam. And see you to my next vlog. Peace out, man.